Hi guys! Welcome back again to my channel! So for today's video guys, gusto ko ipakita sa inyo yung mga ammo box. Ito yung mga pinaglalagyan or storage ng mga bala. Halimbawa, mag-firing kayo para lahat naka all set na. So first, gusto ko ipakita sa inyo ang ammo box caliber forty-five. Yan. May iba't ibang kulay ito guys. May uh, blue, may red, and may green. Yan. Ito is one hundred rounds ang, ang laman nito. So guys, ah, M T M ang brand nito. So ito, meron siyang label. Dito nakalagay, naka-indicate dito yung caliber, uh, powder, case, uh, primer. So dito lahat naka, halimbawa gusto mo yung, yung standard load lang, factor load, pwede mo dito i-note. Halimbawa, magpa-reload ka, yan, bigay mo na lang yan sa ano, sa harap or dito sa amin, ilagay mo lang, nandito na yung shell mo. So easy to count lang din siya. Easy to ilang rounds kasi one hundred rounds ito. So, sa forty-five guys, ang, ang kagandahan na nito is yung may hinge. Yan. Meron tayong mura. Ang price uh, pala nito guys is four hundred pesos. one hundred rounds na ang, ang sa loob, ang capacity niya. So, meron tayong mura, pero ang kalidad nito is hindi siya naka-hinge. So, halimbawa, once i-open natin, minsan kasi ito, may ano, possibility talaga ito na baka matanggal ito, yung upper niya. Unlike dito sa, sa ano niya, sa M T M brand, yan, may hinge siya guys. So, kahit anong open close mo yan, yan, hindi siya madali masira sa likod. Yan. So, same pa rin guys. Ito, hundred pesos ang price niya. So, same pa rin, one hundred. So, may iba't ibang uh, color din tayo nito. May white, may red, may green. Yan. So, kayo, depende na rin din sa inyo kung ano yung gusto nyo. Mura, pero yung kalidad niya, uh, mabilis lang siyang masira. Uh, unlike dito, four hundred pesos, pero maganda na siya. Maganda na yung, yung, yung sa side niya. So, aside sa one hundred rounds na capacity nito guys, meron din tayong two hundred rounds. Caliber forty-five na two hundred rounds. Yan. O, dito, alimbawa, ito yung live ammo. Yan. Ilagay natin dito. At least, nakaset na lahat. Ah, ito, gamit ito guys. Kasi alam mo, nasa firing range kayo, may pulot boy kayo uh, kukuha ng mga shell, pwede na i-arrange dito lahat. Tapos once magpa-reload kayo sa any gun store or any, or like dito sa amin, nakaset na lahat. Ah. So, ang price nito guys, ng two hundred rounds ng ammo box is seven hundred pesos. So, samantala ito, yung one hundred rounds is four hundred pesos. Yan. So, di ba? Nakaset na siya lahat. Dito ilagay yung caliber forty-five. So, ang, ang, ang pwede nito guys na, ano, na ammo is caliber forty and forty-five. So, yun yung two hundred rounds. Meron din naman tayong caliber forty-five guys na fifty rounds. Yan. Naka-hinge din siya. Pero, fifty lang ang, ang capacity niya dito sa loob. fifty ammos lang ang ma-, malagay mo dito. And ang price nito guys is three hundred pesos. So, kung ako sa inyo, ito na kayo sa one hundred rounds.
So sa nine millimeter guys, wala pa tayong available for now. Uh, hindi pa siya, ano, hindi pa available yung caliber, uh, caliber nine millimeter natin na ammo box. But meron din kaming fifty rounds. Yan, ito. Yan, nakaset na din yung nalagay na dito yung caliber nine millimeter na live ammo. Yan. So, ito ang price din niya, same pa rin sa forty-five, three hundred pesos, pero fifty rounds lang. Kasi meron din sana kami nito, same price pa rin, four hundred pesos na caliber nine millimeter. Pero as of now, wala pa tayong stocks kasi napaka-saleable din kasi yung ammo box namin na caliber nine millimeter. So yun lang guys, I hope you like my video and don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching guys. I love you all. Do share, do share, do share.